Nakakita ka na ba ng kakaibang dahon sa inyong ulam na sinigang? Ito marahil ang dahon ng libas. Subalit gaano mo nga ba kakilala ang dahong ito? At batid mo ba na maging ang puno nito ay napakahalaga pala? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin ang isa na namang halamang puno na sadyang native dito sa atin sa Pilipinas. Subalit hindi lahat ay nakababatid kung papaano nga ba ito gagamitin. Ang punong kahoy na tinatawag na libas o Spondias piñata. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang libas o lubas, kung tawagin sa ilang panig ng bansa, ay tinatawag ring hog plum o wild mango, sapagkat ito ay kadalasang pinapakain nga sa mga baboy at mayroong maasim na bunga na gaya nga ng samangga. Subalit nakilala lamang natin ang libas dahil sa mga dahon nito na kadalasan ngang ginagamit na pang-asim sa mga sinigang, sinanglay o laing, mapalutong karne man o kaya naman ay isda. Sapagkat mayroon itong mga dahon na maasim na maaari mo ngang kainin, lalo na nga ang mga bata nitong dahon. At ang mga bunga naman nito ay mayaman sa beta-amyrin, oleanolic acid at amino acid na maraming benepisyo sa kalusugan ng tao. Kaya naman halika at isa-isahin pa nga natin ang mga gamit ng punong ito, ang puno ng libas. Batid mo ba na mainam na pangbanlaw sa pagliligo, lalo na ng mga buntis o ng bagong panganak, ang pinagpakuluan ng dahon ng libas? Maaari mo naman itong durugin at itapal sa mga bahaging nananakit dulot ng mga rayuma. Samantalang kung kayo naman ay mayroong irregular na buwanang dalaw o menstruation, maaari mo ring inumin ang tubig na pinaglagaan ng mga sanga o katawan ng punong ito. At mainam din ito para sa mga palagiang sumasakit ang sikmura o tiyan o hindi natunawan. Mainam ring ipainom ang juice o ang katas ng bunga nito sa mga nagsusuka at nahihilo at panlunas rin sa mayroong masakit na tenga. Samantala ang bunga naman nito kapag nahihinog ay masarap at kung hilaw pa nga ito ay maaari mo namang gawing pickle kasama ng iba pang mga prutas at gulay.
Hindi ba't marami palang gamit ang libas? Pagkain na, gamot, at mainam pa sa ilang kondisyon sa katawan. Kaya naman kung mayroon kang tanim nito sa bakuran, ay iyo itong alagaan. Sa inyong lugar, libas din ba ito kung tawagin? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Pamilyar ka rin ba sa prutas na ito? O baka ngayon mo nga lamang ito narinig? Ito ang prutas na katmon o tinatawag ring elephant apple sa Ingles. Isang kakaiba at pambihirang prutas dito lamang sa Pilipinas, at kung sakali na makita mo nga ito, ay di mo rin ito marahil papansinin. Subalit alam mo ba na ang punong ito o ang prutas na ito ay isang kapaki-pakinabang na halamang puno dito sa atin sa Pilipinas? Makakain at gamot sa ilang karamdaman. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin natin ang prutas na katmon at ang mga pambihira nitong gamit at pakinabang. Katmon o Dillenia philippinensis, Philippine Simpo o Elephant Apple kung tawagin. Isang puno na may kadalasang taas na labing limang talampakan. Mayroong mga makikintab na dahon at mapuputing bulaklak. Karaniwang ginagawang garden tree ang punong ito, o kaya naman ay itinatanim sa bakuran sapagkat mainam itong lilim at napakagandang tanim sa bakuran. Karaniwang tumutubo ang puno ng katmon sa mga malalamig na kabundukan, lalo na nga sa mga probinsya. Alam mo ba na ang punong ito ay na-feature na nga sa ating Philippine twenty-five centavo coin noong two thousand seventeen bilang bahagi ng New Generation Currency Coin Series ng Pilipinas? Ang punong ito rin ay kadalasang ginagamit sa paggawa ng mga muebles dahil sa kalidad nitong kahoy, at ang dagta naman nito ay ginagamit bilang dye upang kulay sa mga tela. Subalit ang espesyal na bahagi ng punong ito ay ang kanyang bunga. Isang malamang mga hibla o pulp na maayos na nakasalangsan at nababalot ng animoy mga sepals o mga sariwang dahon. Ito ay kadalasang kulay berde, maasim, at may lasang maihahalin tulad nga sa green apple. Kadalasan itong ginagamit sa paggawa ng mga jam, sauces, at mga sangkap bilang alternatibo sa pang-asim sa sinigang na isda. Ang katas nito ay mainam ring iniinom bilang panlunas sa mayroong mga ubo. Haluan lamang ito ng konting asukal o di kaya naman ay honey.
Batid mo rin ba na mahusay rin ito bilang panlinis o bilang pampakintab ng inyong mga buhok? Ayon nga sa pag-aaral, ang prutas na ito ay nagtataglay ng mga anti-leukemia at antioxidant properties. Kaya naman, mainam itong panlaban sa mga sakit-sakit sa katawan at upang maging masigla ang ating mga balat. Hindi ba't napakahusay pala ng puno ng katmon? Isang puno dito sa atin na masasabing maraming gamit at maitutulong sa atin. Marapat lamang na batid natin ito upang ating bigyan ng pansin at huwag basta-basta putulin. Sa inyong probinsya, mayroon pa bang mga puno ng katmon? Ikaw, nakatikim ka na rin ba nito? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V. Dito yan sa Bhes T V. Dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo.